Hi guys! So, meron akong papakita sa inyo. Ito yung mga nakikita ko na nakasabit sa supermarket. Para siyang dilis, dilis siya. Spicy instant fish, sabi niya. Titikman natin to kung anong lasa. Meron din sila nito. May nakalagay mangga, lemon, pero hindi ko alam kung anong laman nito. Titikman din natin to. Meron sila nito. Yan. Meron din sila nito. Hindi, bakit parang pareho? Ay, hindi. At saka meron sila nito. So, habang ipinapakita ko, naglalaway ako. <laughs> Okay, guys. So, try na nating tikman. Ano lang tayo ngayon? Magtikim-tikim lang tayo kung ano yung mga ito. Kasi madalas ko, pag pumupunta kami ng supermarket, madalas ko siyang nakikita. Nakasabit, ganyan. Hindi ko alam kung ano to, pero nakalagay kasi sa ano niya is mangga, lemon, tapos may isa pa. Na ginawa nilang ganito, parang sweet, sour. Naglalaway ako eh. Asher, do you like? Do you want to taste it?
Yes.
Wait lang.
What?
Medyo ano siya, mamasa-masa.
It tastes so sour, that one. I can feel it.
I'm not sure. Tingnan nyo, oh. Ang nipis lang niya.
Sugar.
Try. At ako,
Too much sweet, that one. Too much sweet.
Sweet and sour.
Yeah.
Ang hirap mag-video na may mga batang kasama, mga pasaway. Tantan! Come. Pero, pasok siya sa panlasa ko. Dahil siguro, alam nyo na, minsan nagkri-crave tayo ng maalat, na maasim, na maanghang. What do you think, Asher? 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 What do you think? You like it?
Sour and tasty.
Alam niyo yung lasa ng ano, ng sampalok? Yung minatamis na sampalok, ganun din ang lasa nito. Baka nga sampalok to. Tingnan niyo yung picture. Mangga lemon. Ubusin natin to. Asher, oh, you want more? No? Ayaw niya. Maano <laughs> nga naman kasi? Maano nga naman kasi? Maasim. Naglalaban yung asim at saka tamis. Tantan? Okay, next. Try natin to. Maanghang to eh. May mga sili-sili. May mga buto ng sili. Oy! No! Tantan? Talaga tong anak ko talaga na to. Tikman natin. Sabi ko, paano, sabi ko kay auntie, paano kainin to? Ano daw? Panghimagas. Sabi niya, ay, oh, tingnan nyo. Balat ng mangga. Balat ng mangga na na-dry. Tapos nilagyan nila ng seasonings na ano, siguro food color to, sili, asukal, ganyan. Mangga. Huh? First time, makatikim. Next, eto din. Same lang din, parang lemon something, pero iba lang yung pagkakagawa niya. Ganito naman yung pagkakagawa niya. Basta. Maalat na maasim. Maalat na maasim siya. Na may powder-powder pa siya, oh. Ito din. Pang ilan na to? Eh? <laughs> Huwag ka na kasi nakikitikim. Tikitikim ka kasi eh. Grabe yung masala na ginamit nila. Ang tapang ng masala. Ito, ibang klase din. Oh.
Mama.
Enough na. Ganun din. Maalat na maanghang. Mas gusto ko to. Mas bet ko to. Kainin. Dito tayo sa matamis. This, that one fish. Kuha pa ako ng isa dito. Pangtanggal anghang. Ito mas masarap ng ano dito sa akin. Gawa ng sa sauce niya, gawa nung sa sauce niya nilagay. Kaya mas okay. Ayan o, ang lapot. Mangga na nahiwa ng maliliit. Yung bubot na mangga na hiniwa nila ng maliliit na drinay, sa kanila niluto na ganito. Ito yun. Mas gusto ko to. Kahit pa paano manamis-tamis siya. Kaysa itong dalawa. Maalat na maanghang. Lagay natin sa ref. Try natin tong dilis. Ajur. Eh. Ako yung seasoning niya. Oh, dilis. Fry. Na-fry na dilis. Tapos nilagyan nila ng seasoning na ano. Maanghang.
Masarap to may kanin. Try ko. So, yan guys, meron tayo ditong rice. Try natin na may kanin. Maanghang eh. Sobrang anghang niya. <laughs> Ayan. Isa.
So honey.
Spicy instant fish. Sobrang anghang man, oy. Pero masarap. Masarap, kaya lang sobrang anghang. Di kaya. Lagay natin sa ref. So, ayun guys, after nga kami nag-food taste, <laughs> food taste, ano bang tawag doon? Mga panghimagas nila dito sa Nepal. Tulog. Kaya siya nag-iyak-iyak na kanina kasi inaantok na. Kaya iyan. Buti na lang pagkahiga, sa pinadede ko, agad naman siyang nakatulog. Kaya iiwanan ko na siya at ako'y mag-e-edit at mag-upload ng video. <laughs> So, yun lang yung ating video guys for today. Bye and God bless us all.